Sa paglipas ng madilim na gabi, muling sumikat ang araw sa kaharian ng Encantadia. Matapos ang madugong labanan at sakripisyo, muling bumalik ang pag-asa sa mga nilalang ng mundo. Ngunit sa likod ng katahimikan, may mga pusong sugatan, at mga kapangyarihang muling gigising. Si Mitena, ang dating nabihag, ngayon ay muling itinanghal bilang Kira ng Encantadia. Sa kanyang mga mata, nasasalamin ang tapang ng isang mandirigma, at ang puso ng isang ina ng bayan. Hindi na siya ang Mitena ng kahapon. Siya na ngayon ang sagisag ng bagong pag-asa. Ngunit sa bawat bagong liwanag, laging may aninong nag-aalinlangan. Si Pirena, matapang, matalino, ngunit laging mapanuri. Sinubok niya ang bagong reyna. Hindi upang ibagsak, kundi upang tiyakin kung tunay na karapat-dapat si Mitena sa trono ng Encantadia, mas mahigit at sa gitna ng tensyon. Ginamit ni Mitena ang kapangyarihan ng Esperanto. Hindi upang wasakin, kundi upang patahimikin ang kadiliman sa isipan ni Zor. Ang karunungan ang naging sandata, at awa ang naging kalasag. Sa unang pagkakataon, napatunayan ng Encantadia na hindi palaging dahas ang kasagutan. Bagong pag-asa, mas mahigit sa pagtatapos ng araw. Muling nabuhay ang mga puno. Muling ngumiti ang mga Encantado. At muling sumigla ang bawat sulok ng kaharian. Sa gitna ng lahat ng ito, isang aral ang naiwan. Ang kapangyarihan ay tunay lamang na makapangyarihan kapag ito ay ginamit sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Sa bagong umaga ng Encantadia, nagsisimula ang panibagong kabanata, isang yugto ng pag-asa, ng pagkakaisa, at ng bagong reyna na mamumuno. Ito ang bagong pag-asa sa Encantadia.
The moon, ako'y nagising. Tinig ng diwata, tawag ng hangin, apoy, tubig.